Paalam mga alamat, mga veteranong artista at musikero na pumanaw sa twenty twenty-five. Ngayong twenty twenty-five, sunod-sunod ang pagpanaw ng mga haligi ng ating sining, mga boses at mukha na naging bahagi ng ating pagkatao. Sa video na ito, alalahanin natin ang kanilang mga naiambag at bakas na iniwan nila sa ating kultura. Nora Aunor, nineteen fifty-three to twenty twenty-five. Si Nora Aunor, ang tinaguriang superstar ng Pilipinas, ay pumanaw noong Abril sixteen, twenty twenty-five sa edad na seventy-one. Mula sa kanyang simpleng simula sa Iriga, Camarines Sur, umangat siya bilang isang pambansang alagad ng sining. Sa mahigit one hundred seventy na pelikula, kabilang ang Himala at ang The Flor Contemplacion Story, ipinakita niya ang lalim ng kanyang talento. Noong twenty twenty-two, kinilala siya bilang National Artist for Film and Broadcast Arts. Freddie Aguilar, nineteen fifty-three to twenty twenty-five. Si Freddie Aguilar, na kilala sa kanyang kantang Anak, ang pinakamabentang awitin sa kasaysayan ng O P M, ay pumanaw noong Mayo twenty-seven, twenty twenty-five sa edad na seventy-two. Ang kanyang musika ay naging boses ng masa, lalo na sa panahon ng People Power Revolution. Ang Bayan Ko ay naging himig ng pagbabago at pag-asa. Pilita Corrales, nineteen thirty-seven to twenty twenty-five. Si Pilita Corrales, ang Asia's Queen of Songs, ay pumanaw noong Abril twelve, twenty twenty-five sa edad na eighty-seven. Sa kanyang anim na dekadang karera, naglabas siya ng one hundred thirty-five albums at naging unang Pilipinang umabot sa tuktok ng Australian Pop Charts. Kilala siya sa kanyang kakaibang singing style at iconic na backbend habang umaawit. Ricky Davao, nineteen sixty-one to twenty twenty-five. Si Ricky Davao, veteranong aktor at direktor, ay pumanaw noong May one, twenty twenty-five sa edad na sixty-three dahil sa cancer. Mula sa kanyang pagsisimula bilang dancer noong nineteen seventy-eight, naging isa siya sa pinakarespetadong personalidad sa industriya. Kilala sa kanyang dedikasyon sa sining at pamilya. Delia Razon, nineteen thirty to twenty twenty-five. Si Delia Razon ay isa sa mga bituin ng ginintuang panahon ng pelikulang Pilipino. Ay pumanaw noong Marso fifteen, twenty twenty-five sa edad na ninety-four. Mula sa kanyang debut sa Krus na Bituin noong nineteen forty-nine, naging bahagi siya ng mga klasikong pelikula at nagturo ng kahalagahan ng sining sa kanyang mga apo, kabilang si Carla Abellana. Matutina, nineteen forty-six to twenty twenty-five. Si Matutina, kilala sa kanyang papel sa John en Marsha, ay pumanaw noong Pebrero fourteen, twenty twenty-five sa edad na seventy-eight. Sa kanyang mga papel, pinasaya niya ang maraming Pilipino sa loob ng ilang dekada.
Ang kanilang mga alaala ay mananatili sa ating puso at isipan. Sa kanilang sining, naipakita nila ang tunay na diwa ng pagiging Pilipino. Paalam at maraming salamat sa inyo, mga alamat ng sining at musika.